Guys, tara, samahan niyo ako, interview natin ang isa sa mga naglilimos dito sa Lucban, Quezon, malapit sa simbahan, guys. Tara, samahan niyo ako. Ito siya, guys. Kaya pwede ba kitang ma-interview? Tungkol sa kung magkano ang kinikita mo sa isang araw.
Maliit lang naman po.
Magkano ba kinikita mo sa isang araw?
1,000 lang.
Ha? 1,000, guys! 1,000 kinikita sa isang araw. Ano masasabi mo sa mga lahat ng empleyado na nagtatrabaho ng 8 hours pero 520 lang ang sahod? Anong pwede mo sabihin sa kanila, advice?
Bago na kayo ng buhay niyo, masisira lang po. Kaya, palit na lang kayo ng negosyo niyo. Mas magandang racket sa libo.
Guys, sa mga lahat ng makakapanood nito, change career na. Mamalimos na lang tayo. Paldo, isang araw, 1,000. Congrats ha, 1,000 isang araw.
Sino na magbibigay kung lahat na malilimos, mamamalimos?
Uy, may sinasabi yung isang ano, isang mamamayan dito.
O, eh, kung manlilimos na lang ang lahat, sino na magbibigay? Wala na magbibigay.
Oo nga, ano?
O tara, magtrabaho tayo lahat.
Ang trabaho, yung manlilimos. Kaya ano natin siya, buhay niya yan.
Bibigay ako sa kanya, oh.
Oh, sige. Tang ano kaya?
Uy, ang laki, oh.
Kaya pa. Ano masabi mo? 1,000.
Ano? Diba? Sabi ko sa inyo, madali lang ang pera.
Ba't teka, ba't ganyan yan?
Basic.
Ba't ganyan yan, oh?
Ano to? Ba't kabila? 500 lang to kasi kabila lang eh.
Ah, ganun ba yun?
500 lang yan. Pag kabila, meron pa 1,000 yan. Oh. 500 lang yan ha.
Congrats, kuya.
Congrats. Ang grabe ba?
Paldo ka sa hanap buhay mo, ha.
Congrats, congrats ha. Congrats.
Galingan mo pa ang pang-i-scam mo, ha.
Oo.
<laughs>